Lola? Lola?
Apo, o mabuti naman maaga ka nakauwi.
Lola, bakit niyo naman po tinali si Abdul?
Tinali? Bakit ko naman siya itatali? Hoy, Abdul, ano pinagsasasabi mo na tinali kita? O, kung ano-anong iniimbento mo eh.
Lola? Lola, papasok po ako, ha?
Apo,
Lola, bakit po dito kayo naglalaba?
lalaba? Hindi ako naglalaba. Hindi ako nagpasok niyan. Baka si Mar.
Lola, hindi po muna kayo. Lola, may kailangan po kayong malaman.
Alaman? Ano yun?
May sakit po kayo eh.
May sakit ako? Ano sinasabi mo? Anong sakit ko?
Lola, nagsisimula na po kayong magkaroon ng demensya.
Dementia. Hindi ba? Sa utak yon, sa isip?
Opo, Lola. Kaya po may mga bagay at tao na hindi po kayo matandaan.
Ha? Anong mangyayari sa akin? May nagawa ba ako para makuha ko tong sakit na to?
Oh, Lola, wala po kayong ginawa. Hindi lang po kayo nakakaranas nito. Pero Lola, huwag po kayong mag-alala. Kasi nandito po kami ni Mar at Abdul para alagaan kayo. Huwag niyo lang siyang itatali ulit, ha?
Paano ang trabaho mo, Apo?
Ang plano ko po sana eh, magpahinga muna para po maalagaan kayo.
Bobby, yan ang huwag na huwag mong gagawin.
Pero Lola, okay lang naman po eh. Ayos lang po sa akin.
Hindi okay para sa akin. Mawala man ang memorya ko. Gusto ko ang huling imahe ko sa'yo ay nakasuot ka ng police uniform mo. Masayang inaabot ang pangarap mo.